Oh, ito. Ano yung pinaka-weird na sinubukan nyo na sabay? <laughs> Na na-curious kayo?
Sinubukan natin ng sabay.
Oo.
Ah!
Ah!
<laughs> Oo nga!
<laughs> OMG!
Normal.
Oo. My gosh.
Bucket list kasi yon. Masakit! Uy, masakit nga. Hindi ko na inulit. Hindi ko.
Have you ever gone a day without wearing underwear?
Yes.
Yes! Oo, lalo na dito sa Pilipinas, sobrang init.
Sobrang init.
Kasi ano ngayon na dati kuton?
Oh, hindi nalaklak ang mga kamutan.
Ano?
Oh. Explore.
<laughs> Fantasy dream.
Hmm? Makita ko ba si Byun Woo-suk? <laughs>
Embarrassing place na umutot kayo. Nanonood ba kayo ng porn? <laughs> Mga ka-Barbie, sisimulan na namin <laughs> yung katanungan. Ayan, so first question. Have you ever gone a day without wearing underwear?
Yes.
Yes! Oo, lalo na dito sa Pilipinas, sobrang init.
Sobrang init.
Kailangan, ano,
Parang normal na yung ano, pag nasa bahay ka lang, naka, ano ka lang, t-shirt, tas lousy na, ano, shorts, gano'n. Kasi presko nga.
oh, di ba? Kailangan malaya ang Samantha and Rachel.
Yeah. <laughs>
Totoo?
Yes!
Ay, <laughs> kasi ano ngayon na dati kuton?
Oh, hindi nalaklak ang mga kamutan.
Ano?
Oh.
<laughs>
Free!
Oh, free.
Free! <laughs> Explore.
Nagatul.
<laughs> Nagkatulog.
Kabali di presko nga ka feeling.
Well, tsaka ang ano kasi, ang basta uncomfortable pagka nagpapawis ka tas may naka ano.
Oo, no.
Tsaka wala namang <laughs>
True.
totoo.
So yun mga ka-Barbie, nagkakalaman na.
Uy, normal na lang ngayon. Julia Barretto ngayon, hindi nagbabra.
Ayan.
Oo, di ba?
Oh.
Di ba?
Ako rin, hindi na nagbabara.
Sue Ramirez. <laughs> Sue Ramirez, yung mga yan.
Oo.
Okay, next. Funniest childhood memories.
Oh.
Maligo sa ulan ng hubad. O, yun sa akin.
Hubad?
Yeah, hubad talaga. Grade 3 naman, grade 2, ganon.
Ah, ako na ano. <laughs> Kala ko ngayong edad.
Childhood. Grabe naman.
Wala. Wala akong maisip na specific scenario.
Wow.
Sad life.
Wow! Sad life.
Siguro dati ano lang siya, emo-emo lang pag naulan, gano'n.
Rich kid, ano, bantay sarado ng yaya.
Rich kid.
<laughs>
Yeah.
Hindi nga yan pinapayagan mag-outing dati.
Oo nga.
Oh?
Oo, di ba?
Inaaya namin sa bahay nila. Ayaw payagan kasi daw baka malunod.
Ayaw pala.
Curfew, curfew.
So yung pinakamalayong pinuntahan mo, best, Cebu na.
<laughs> Nag-Dubai!
Mm. Dubai.
Dubai!
Dubai? Oh?
Di ba? Nag-abroad na siya ng Dubai.
Di ba? Oo, almost 2 years.
Sa Dubai. Yes.
Ay, nung nawa, nung kami, so nakamakikita.
Yeah.
Sure. Hindi mo alam?
Ay.
Hindi kayo mag-friends.
Ala, hindi ko alam. At saka sobrang, ano na, busy.
Hindi kayo friends.
Tsaka hindi, parang kailan ata tayo nagka-bonding na,
Sabagay. Ulit. Hindi, nung kailan yun, nung birthday din na nag-inom tayo sa
ay!
Oo.
bahay.
<laughs> Okay, wag yun nang ipaalala.
Birthday din ni Thea.
Yun yun.
Ay, hindi yan ni Brianna.
Yun din, di ba?
Oo.
Oo.
Yun na yun.
<laughs> Basta nakauwi ako ng hindi ko alam.
Hindi mo alam. <laughs> Paano ka?
Pero tawagan mo ba ni Manong na?
Huwag ibabaino. Diyos ko.
<laughs>
Okay, next. Kung magiging aso ka, anong breed?
Shih Tzu! Para ano, malambing lang. Oh, malambing!
Wow, malambing ka nga bang talaga? Charot.
Ikaw, Prima.
Beagle, kasi cute lang. Tas bangat.
Oo. Ikaw, Barbie.
Ano, bulldog. <laughs>
<laughs> Bundok pala.
Bakit bulldog?
Sa laki ng katawan ko ba? Embarrassing place na umutot kayo?
Bus! Bus! Siyempre, pag malayo yung biyahe, hindi mo na mapipigil.
Ano meron dito? Ako sa bus.
Or, hindi kayo natatay kayo nun?
Hindi. Wala namang laman.
Ay, ako, natatay talaga ako nun.
Utot lang. Prima, ano ba?
That time, oo, kaya nga mabaho. Buti na lang grade, oh, hindi, grade 5 ata ako nun.
Nakakadiri.
Sa uuwi na kami from Crispy, from Binalonan. Sasara ko na lang yung pinto na utot pa nga. <laughs> Pigil na pigil yan.
<laughs> Kababay.
Pigil na, ang baho talaga nun. Ang baho, gumanon pa yung kasama. Ay.
Ako ano, kasama yung mga kaibigan ko. Natawa ako, tapos bigla akong naputot. <laughs> Kababay.
Walang sumama.
<laughs> Yak.
May laman.
Parang bumasa ata.
Gag.
Mainit-init.
Gag. Bumasa.
Okay, next. Nasubukan nyo ng kinausap yung mga aso nyo or aso?
Oo. Yes, pag malungkot, di ba?
Bakit?
Yakap-yakap lang yung aso. Drama-drama. Pag rich kid,
Talaga namang kinakausap ko din yung aso. Lalo pag ano,
Huwag ka na kumain.
pag ayaw kumain.
Magastos.
Gago, kumain ka! Ganon. <laughs> Hindi ka na naman kumakain. Ganon. Ganon.
pag may sakit, tumayo ka dyan.
Oo, pag may sakit. Ang tanga-tanga naman na ito. Ba't kasi anong ginawa mo? Ganon.
Pero totoo, no? Minsan sumbungan nyo na yung aso.
Oo nga.
Ganun kasi ganun yung ginagawa ko.
Di ba?
Lambing moments.
Oo. Siguro kung nakakapagsalita lang yung aso, paki ko. <laughs>
<laughs> Anong kinalaman ko sa buhay mo, guys? <laughs> Gago.
Nag-cheat na ba kayo sa exam?
Yes.
Yes!
Yes.
Normal. High school.
Normal.
Oo!
Normal ba yun?
Normal yon.
Nung high school. Oo.
Kasi wala kang childhood kung hindi ka nag-cheat. <laughs> Totoo. Hindi, nung high school naman talaga.
Oo.
Bakit ikaw hindi?
<laughs> Napunit na kayong test paper ko.
<laughs>
<laughs> Tapos
Mag-cheat at mag-cheat ka talaga. Ang hirap mag-aaral. <laughs>
ide-deny pa. Hindi, ma'am.
Hindi ba?
Hindi.
Hindi na ako masyadong nag-cheat nung college. Kaya ako na nagpapakopya.
Ako din.
Ganun. Hmm?
Kung magkakaroon kayo ng superpower,
Wow!
Hmm.
ano yun at bakit?
Maging invisible.
Talaga?
Bakit?
Bakit?
Bakit? Para ano lang, pag gusto, Wala lang. Hindi ko alam. <laughs> Hindi pala ma-explain. Pinakamahirap na tanong yung bakit.
Bakit? Bakit invisible?
Bakit ikaw?
Makalipad. Kasi walwal tayo, <laughs> mahal gasolina. Para tara buli na, oh. Lipad-lipad lang tayo, guys.
Darna ako.
<laughs> Totoo nga. Mahal ng gasolina kaya.
Barbie ang bato.
Pero ako agree din ako, be invisible. Para mayakap si crush.
Bakit?
Oh.
Ah!
Ramdam naman niya, invisible ka na.
Mayayakap ko pa rin siya. Ililipad ko siya sa taas. <laughs> Bahala siya.
Wala siyang choice.
Palag na. Walang palag.
Mahulog ko. Yayakap ko mahuhulog. Ganun, no.
One choice na.
Di ba?
Kapit ka mahigpit, bebe.
Oh, yun.
Okay, next. Fantasy dream.
Hmm? Makita ko ba si Byun Woo-suk? <laughs>
Ako si Park Seo-joon.
Hindi na talaga, ay, nagbago na. Hindi na si Lee Seung-gi.
Hindi na.
Nagbago na?
Married na. Park Seo-joon na tayo.
Oo. Byun Woo-suk.
Ayun si ano, Chino.
Chayon, kala ko nga si Chayon Woo.
Braso-braso lang.
Ah, mas crush mo na si Park Seo-joon. Mga agaw ka talaga.
Park Seo-joon ako dati pa, no?
Uy, crush ko na din yon nung 2017 pa.
Ako 2020.
Oh, nauna ako. <laughs> Nauna ako.
Hindi pa. <laughs>
Inaagaw.
First time ko makakita ng magsasabunutan sa loob ng sasakyan.
Totoo. Pero ngayon kasi si Byun Woo-suk ang gwapo.
Oh, nagtangkad pa na.
Ang tangkad, 6'2".
Wala tayo ng ano niya, fan meet niya.
Tara, sama ka.
Kailan yun, Bes?
June.
Galingan mo mag-monetize na ka.
Oo pala. Na parang makakuha para yun na yung, ayun.
Sana nga mura lang yung ticket, kaso parang mauubusan tayo eh.
June 2, oh, i-release yung ticket.
Try ko mag-manifest, Lord.
Abang.
Baka naman.
Fan meet lang yun, baka sana mura.
Pa-birthday mo na sa akin.
Kailan ba birthday mo din? June ka din?
24, Bes.
Ni Ernest?
20.
27. Sabi, ay, nalipat ako.
Ano,
So hindi kami real friends. Shout out, Ernest.
may matatapos na friendship dito, guys. Dahil hindi alam yung
Sabi nga nila, pag true friend ka, di mo maalala.
Hindi mo maalala.
Oo.
babati ka na lang pag ano na, nag-pop out na sa Facebook.
Oo. Kapag may unang bumati, makikita mo, ay, so relate, best, gawin kastoy, kasta.
Lagi kong nakakalimutan.
Anong mas prefer nyo? Ilibing sa lupa or i-cremate?
<laughs>
Ako cremate.
Bakit?
Ay, hindi pala. Lupa na lang din.
Nagbago yung
So, undecided siya.
Undecided. Hindi ko pa naisip pamatay. Ikaw.
<clears throat> Ikaw?
Kayo.
Sa ano, cremate?
Oo din, cremate din sa akin.
Bakit? Bakit?
Wala lang, social.
Wala. Social kasi. <laughs>
Doon man lang maramdaman kong mayaman.
<laughs> Kasi ano ka na lang sa tubig.
Isasaboy ka, oo.
Pero dapat sa Pacific Ocean ako isama.
Pacific Ocean.
Ayaw mo sa puyaw?
Ayoko. <laughs> Mabaho dun, bes. May tayo dun. <laughs> Joke lang. Tayo.
Kung meron kayong babaguhin sa katawan nyo, ano yun at bakit? Ayan, pang beauty queen lang.
Cristel.
Ako, ilong.
Oh, same.
<laughs>
Ano, same tayo, lalo na sa akin.
Diba?
Di ba? Hindi man lang.
The nose talaga. Hindi naman babaguhin, i-enhance lang.
Oo, enhance.
Ba't
Kasi
Yeah, enhance lang.
ano?
center siya ng mukha.
Tsaka yun yung unang parang nagre-register sa mga taong nakakakita sa'yo.
Ako kasi center kasi talaga siya ng mukha eh. Nakakaganda pag ano.
Oh.
<laughs>
Tsaka, lalo sa picture, pag sa side kang ganun pa, nasa
Diba?
Oo, oo.
center mo.
Nakakaganda talaga, nakakadagdag confidence ba?
Ilong.
Kuya pa.
<laughs> So, mukhang magkakasundo kami lahat. Uy, pag ano may discount, tatlo.
Mm. Pwede ba dito?
Pag maliligo ka, ano yung una mong babasahin?
Ulo.
Eh, ano, ito, yung pababa.
Ulo. Ulo dito.
Ako hindi ulo, katawan muna.
Ay, hindi. Katawan mo na. <clears throat>
So, iba yung nasa isip ko, guys.
<laughs> Ano
<laughs>
Hoy!
nasa isip mo?
Iba!
Ay, binabasa mo.
Ano yun?
Ano?
Pwede ba? Bakit hindi sila nagpa-park dito? Hindi ba pwede dito?
Ako, yung pinaka-weird na niregalo nyo?
Iba.
Sa mga ano, ikakasal, sa mga kinakasal, usually mga condoms, ganon, di ba?
Iba kasi, di ba, something funny. Pag Oh, ganun.
Lingeries, ganon. Di ba?
Natry nyo na?
Yes.
Oh?
To give. Condom.
Condom.
Mm-mm.
Ano yun? Ano yung condom?
Wow!
Huh? Di mo ba ginagamit?
<laughs> Ay,
It's something you use.
uy.
<laughs> Okay, next. <laughs> Na-experience nyo na or ginagawa nyo bang umihi sa pool?
Umihi sa puno?
Pool.
Pool.
Swimming.
Ay, oo.
Oh, to be honest, yes.
Yeah, normal.
Normal.
Normal. Oo.
It's something you should not do, pero <laughs> lalo pag nag-i-enjoy ka na mag-swim-swim.
Wala, hindi mo mapigilan eh. <laughs> Alangan mag-CR ka pa, basang-basa ka na. Biglang, ay, wait lang, mag-CR lang ako, may iihi ako. Ganun.
Tsaka parang hindi kompleto yung pag-swimming mo kapag hindi ka umihi.
Yeah. Truly. Wala, wala nga.
So, ayan, shoutout sa mga resort dyan. Pag alam nyo na yung mga mukha nito.
Hindi naman madalas. Parang ano, pag sa whole day siguro twice. Twice!
<laughs>
Kuya, saan ka pupunta?
Twice pa nga.
Wala nga alam.
Ito, bonus question na lang. Ayan. <laughs> Nanonood ba kayo ng porn? <laughs>
No, ako hindi.
Wow, wholesome.
Ikaw ba?
Yung mga ano na lang, siguro sa mga movie sa Netflix, di ba may mga scene doon?
Oo, yung mga yun. Sensual eme. Bridgerton! Porn, parang may pagka-porn yun eh.
Ikaw, best?
Oo.
<laughs>
Uy, medical field.
Ay.
Normal. Normal. Pero hindi naman yung ano, Manonood ako ng may kasama para may kasama akong natatawa. Mga kaibigan, ganun. Pero hindi yung total na porn, ah. Hindi pala siya porn. Sensual movies. Ano ba yun? Yun nga yung parang sa mga Bridgerton, oo, sex education.
Parang sex education.
Okay.
<laughs> Tapos,
Ah, ito. Ano yung pinaka-weird na sinubukan nyo na sabay? <laughs> Na na-curious kayo?
sinubukan natin ng sabay.
Oo. Yung ginawa nyo.
Cristel? Wala pa nga eh. Yung surfing nga sa, ay, hindi pa tayo nag-surf.
Wala. Wala, hindi pa rin nag-serve.
Kasi parang may nabalitaan ako.
Ginawa natin ng sabay, Cristel.
Kayo.
Ano yun?
Ano yan? Ikaw na mag-drop. Hindi ko alam.
<laughs> Nagpa-wax.
Ah!
Ah!
<laughs> OMG!
<laughs> Oo nga! Normal.
Oh my gosh.
Bucket list kasi yun. <laughs>
First time. Di ba yung mamang, separate room?
Ah! <laughs> Aray! <laughs> Oo, magka.
Di ba yung mamang ko agad yung Rio niya? Ah!
Masakit! Uy, masakit nga. Hindi ko na inulit. Hindi ko na inulit. Hindi pala siya.
Pero as in, naging bucket list yun.
Oo.
Oo, parang Brazilian.
Gusto kasi namin i-try. Oo. Naku-curious din talaga ako ano bang meron dyan sa wax-wax na yan. Tsaka okay din, malinis nga. Pero ang sakit, bes.
Malinis, oo. Smooth, smooth after.
Hindi pala siya masaya.
Pero nagsakit.
So, yun mga ka-Barbie. Yun yung mga nalaman nyo na sa mga kaibigan ko.
Hindi siya nakakatawa.
Na di ko alam kung prepared silang <laughs> sagutin. Hindi nyo pa alam na dalawa.
Oo, yun pala.
<laughs>
Weird. Hindi naman kasi yun weird.
Ay, di ba weird?
Oo, di ba sa babae, ano naman, ginagawa niya?
Oo. Gustong-gusto naman talaga ng iba na nagpapawax kasi nga malinis.
Papawa.
Okay po.
Komportable. Okay po.
<laughs> Wala siyang nagawa.
Bakit parang andito si Gagoy?
Okay na lang.
Ay.
So, yun mga ka-Barbie. Yan muna ngayon. And thank you for watching. Ayan.
Bye! Ingat po.
Di ko alam kung nagsisisi na silang ano, <laughs> kasama ako ngayon. Kung anong tinatanong ko mga Barbie. Ingat kayo. Bye.